Good morning, good morning, good morning mga boss. Alas sais kinse na ng umaga. Kakarating lang namin dito sa Mega Mall kasi pumunta pa kami dun sa condo ng mga boss namin dito sa may Taguig. Naghatid ng pinadala. So ito, pahinga lang ng konti. Hello? Ay, Ben, oh.
Pick up.
One, one. Ada, pick up. Uh, kikita tayo tulad dyan, damdaman. Oh. Ay, anya nga nga oras kay Garngara jay. Ah, man. Alas diyes, sige, sige. Alas diyes, okay lang. nine to ten, nine to ten. Ah, okay. Ah, okay, no problem, no problem. Update nak na lang, update nak na lang. Okay, sige Garot, ingat Garot, ingat, ingat, ingat.
Yung cheese, kuya.
Mm.
Mm-mm.
Yung Sabado, maaga sila, ano?
Bakit?
Kami lang naman gamot nagkarga noon.
Save nga natin.
Dapat tumulong mo sa sarili
Ah.
Dami yung kinarga namin.
Hmm. Okay. Consolidated.
Gwapo. Gwapo mo dito.
Saan? Ay, siyempre, Habibi Ama yan. Nawala yung pan ko eh.
Mm.
Motorcycle ko.
You know, junior? Junior ka pala.
Ako lang junior na matino, no? Lahat ng junior dyan, tanong mo, mga sira ulo.
So ayan mga boss. Ah, tayo magpapahinga muna, mag uh, mag idlip lang konti. Kasi meron kaming uh, pick up ng cheese mamaya. Tapos pero dun na sa S M North kami magkikita-kita.
So, mga ang sabi nung magde-deliver sa amin, yung ka-meet up namin, mga nine to ten daw sila makakarating kasi usually maaga sila pag hindi hindi Lunes. Yung Lunes lang daw yung kwan, yung Monday lang daw yung pinaka kwan sa kanila. Sobrang late na sila nakakargahan, bandang alas siyete na. So, yun, hihintayin na lang namin doon doon sa doon sa S M North para maikarga namin din dito yung kukunin namin sa kanila na cheese. So, ayan. Tulog muna tayo. So, yun mga boss. Nandito kami sa vulcanizingan ngayon. At kanina, nung nasa bandang Mexico kami, naramdaman kong sumasayaw yung gulong dito sa kaliwa. Pero hindi ko masyadong pinansin. Sabi ko baka sa sobrang bigat lang ng dala namin, kaya siya magalaw. So, ina hinayaan ko hanggang makalabas kami ng ng Dao. Doon ko na napansin nung pagkalagpas namin ng crossing ng Dao, MacArthur Highway, na bumababa na pala <laughs> yung gulong. So sabi ko sana may habol ha, may may abot niya hanggang sa uh, bandang S M, S M Clark. So naiya, naiabot naman niya. So eto, ipapa-vulcanize. So yun, uh, bubulcanize na nga na. Ayan, gagawin na yung gulong. And then, yun pa rin ang ikakarga po namin dahil yung spare tire na nakalagay ngayon, hin-, hindi na siya maganda pang long distance, pang kon lang talaga, pang uh, spare tire lang siya. So yun mga boss, gagawin yung aming ating gulong.
So yun, good afternoon, good afternoon mga boss. Nandito na kami sa may Pura na ngayon sa Petron. Nag, uh, nagpa-gas na kami. Tapos yun, diretso na kami ng uh, Pozorrubio para i-drop yung uh, plano ng pwesto.
Saan siya pumunta kuya?
Hmm. Ayun, sir.
Hmm.
So, yun, dito ko na dito na namin tatapusin itong ating video at salamat sa panonood at uh, keep safe. Uh, thank you for watching.